Hello mga ka-Berks! Maayong buntag o magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon o kung anong oras nyo man ito mapanood. May bago akong kasama, magandang babae.
Tandem.
Isa rin sa sponsor ko sa aking mga vlog, si Madonna Guapa. Nagbibigay din siya ng bigas nung nakaraang vlog natin kila nanay, kaya dala natin ng pang-snacks. No, may pansit, may soft drinks, saka may short din dito sila. At saka doon may order din tayong pagkain para maging masaya naman yung mga bata na tumulong nung huli nating pagpunta doon na mailipat sila nanay. Lika, samahan ninyo kami. Works, nandito na po tayo. Punta na natin sila nanay.
Ay, dala ko na.
Ako nasa ikot. Bukas man, kailang. Ano kaya order natin kung andoon na? Salvaro yung order.
Asan dagi?
Pandagdag.
Salvaro and Pansit.
Salvaro. Hello! Hello mga ka-birds.
Asa naman, asa man balay ni nanay?
Sa unahan. Magpapa-snacks tayo sa kanila. Ngayon lang ulit tayo nakapag video ulit kasi napaka-busy. Pero ito na, nandito na kami.
Lapit na gid ni sila diri, no?
Maraming bahay. Marami ditong bahay. Kaya lang doon sila natira sa dulo, sa may tangkal.
Ah, puno, asa na puno?
Hello! Magandang hapon! Pwede bang humiram ng lamisa?
Wala may lamisa?
Walang lamisa.
Ay.
Hello, Bibi!
Ah, diri na lang sa bangka.
Oh.
Ningko.
Hello, Nanay!
Hello.
Hello, Nanay Porting!
Hello.
Kumusta, Nanay? May pagkain tayo? Dali!
Gawas.
Oh.
Labas na.
Pahiram naman ng ano, ng lamisan nyo. Ito ihadad, dagdagan ito ng kusina. Good afternoon. Pahiram tayo ng table. Asan si ano? Si Nining? Hi! Hi, hi! Hello! Kain ka?
Ma'am.
Kain ka pansit?
Oh. Maya na.
Pwede ka uhuam og lamisa. Hala, hala si nanay.
Oh, pahiram. Halika na, ilabas na. Pahiram, may pa-snacks tayo. Halika na. Malini. Naligo ka, Nay. Maganda ka ngayon, Nay. Oh. Ala, walang ay, nakalimutan ko ihada. Magdala sana ako ng upuan para kay nanay. Ay, nako. Nakalimutan ko talaga. Diyan na to palingkuran pangga ay. Diri, Nay. Dali, Nay. Dali.
Oh, nailang nga.
Oo nga, may lansang. Pahiram tayo ng lamisa. Ayan, sige pangga, pahiram ng ano, laka very good ha.
Tawag balik lamisa na.
Kakain tayo ng pansit. Halika, Nay. Alsahon bitan ako sa iyada kay kuan na kanang dugay ba? Up, up lang siya. Mabuti naman naligo. Napaliguan siya. Malinis siya ngayon. May dala. Ha, kakagahapon.
Ah, gahapon ra kay siya naligo.
Asa tayo masuroy? Ah. Huwam taglamisa. Di, may order kong Salbaro. Asa na? Oh, naluto na ba? Ay, sa pangga, sabihin mo, papunta na dito yun. Nandito na. Ayan, may lamisa na.
Da ato ah.
Oo, ayan.
Order na
Thank you, kay kakain tayo. Tapos magbudbud man day ka dapat sa sige dali mo ha kay mga snacks ta.
kana
Ipaduol na lang nato kananay 14 kay para o para ano siya.
di dito na.
Wala tayong upuan ano. Magdala sana talaga ako ng upuan para kay nanay, para sa kanya. Kaya nakalimutan ko talaga. Ayan si Lola. Inalagaan niyo ba si Lola? Ha? Oy, ka very good. O, apa, ari si Ate Nining, kinaiyahang tiya, ay iyahang pamangkin. Pila man na?
Bali na lang og 60 ni.
Sige, butang na nga rin kay ato na ipakaon.
Inom ka? Bawal sa coke.
Dong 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 bawal.
Sa
Oo, yan. Asan na yung salbaro natin? Tawagin mo yung mga bata. Asan na sila, Pare Max?
Tubig lang yun.
Asa man to si tatay? Oh.
Tanawa ko no, murag Ay,
Oo. Tapos ano, kunin niyo na doon yung order natin sa Albaro.
Ito si Francine mo, pasa niya daan. Tanawa diri sa plaza.
Ibigay niyo kay ano short kay nanay Ihada, yung pitaka mo ko.
Basig maapil.
<laughs> Ayun nay, may short ka. Dalawang bagong short para sa iyo.
Ate. Advance Merry Christmas.
Ah, yan. Pamasko yan kay nanay.
Ah.
Isang short. Yung may binigay din akong dalawang blouse. So ngayon naman, dalawang short. Dali mo gang pagdamo plato, pagawas mo plato kay mag-snacks ta.
Ay, na nimo pinaskuhan, oy. Duha.
Duha ka buok purol.
Duha ka buok purol.
<laughs> May na short kay.
Kanang kuan gani kayo, bisdak kayo ba? Ang purol, grabe na gid Bisaya.
Oh.
Duha ka buok purol.
Di para siya dili mag-short dili makita.
Di makita ang kuan ba kanang ganing okusyan to bahay bas buko.
Oh. Asa na tong itabang og hakot be? Asa na to yung mga bata?
Ay, Francine ba? Diha gani.
Asa naman si tatay? Ano pangalan ng lalaki?
Francine.
Ah, Francine.
Diha bitaw to gani house ingon ani nasi ingon gani. Ingon ko asa man kalong.
Yan ang problema natin. Wala tayong plato. Wala tayong baso.
Namin plato.
Oo, pagdalang ari pangga. Ha? Magdalag plato, kutsara, or tinidor.
Wa diha sa ilaha? Abasig tuwa tas kabayo.
Oo. Asan na yung order natin? Hi. Opo. Maghatag. Uy.
Pinadili na isulod.
Ah, ihado yung tao. Uy, yan, may plato. Very good.
Dua.
Patay pagpabutang niya.
Plato. Nana plato. Ayaw ninyo tanduga kay mahawag ang cellphone.
Hawas.
Bye.
Ah, sa bye-bye.
Lulong di mo kada.
Oh, yan, hawan na. Ay, birahan na lang ni kusina na may sobrang kahoy. Pre, dali na sa Marinida. Birahan og ka. Hi! Hello! Dali na, ma'am.
Diha wa sila
Oh, yan na may tasa na. Wa may gamit, pre. Wala may plato, wala Pero na may nagpahuwam, pero ang mga bata, magkuha kayo doon sa inyo na pinggan, mga bata.
Oh, pagkuha mo mga plato, mga bata.
Oo. Sana yung salbaro natin?
Kaloy.
Wala gani.
Ibalot pa daw.
Kaloy sa Kaloy sa tiguang nagpatong mo magpundo.
<laughs>
Kaloy taon ta tiguang.
Oh, mabuti nga si nanay, malinis na.
Ah.
Limpyo na siya.
Kini ka kakita day? Ha? Kaloy ta.
Kutsilyo, murag di ni mada.
Oh, ma kutsilyo. Oh, may kutsilyo na ni.
Ay, sundan gunita ni tana.
O kani ta rita. Oh. Oh, yan.
Sama siya, kuan, cake.
<laughs> Pansit na masarap. Ayan. Ay, wow. Sarap ng pansit ni Nanay Purting. Naku, unahin natin pakain si Nanay.